Good morning, guys! Ngayon po ay Huwebes, April 7. Ang gagawin po natin ngayon ay mag-island hopping. Pero bago yan, please huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bago nating video. Sabi ng mga taga rito sa Siargao na this week pa lang na marami-rami na ang mga turista na pumunta dito after ng Bagyong Odette. Last week, konti pa lang daw masyado ang mga turista na pumunta dito. So, ang unang isla na pupuntahan natin ngayon ay ang Naked Island. Maganda ang panahon ngayon dahil hindi gaano mainit. Medyo maulap siya kaya hindi masakit sa mata dahil hindi masyado maliwanag ang araw. Ayun, nakikita na natin ang Naked Island. Napakaganda ng buhangin, maputi at malinis. Ang sarap ng tubig, napakalinis. Yun, ang ganda. Halos hindi na gustong umalis ang mga kasamahan namin dahil sa ganda ng isla. Pero kailangan na namin pumunta sa next island, ang Daku Island. Itong hagdan ng bangka ay para hindi tayo mahihirapang sumakay at bumaba ng bangka. Kaya malaking tulong ito para sa mga senior citizen na kasama ninyo. Yan ang Daku Island. Ang Daku sa Surigaonon na salita, ang ibig sabihin ay malaki. Siguro tinawag nila itong Daku Island dahil mas malaki ito kaysa ibang island dito.
Sinira din ulit ang islang ito kaya nahirapan talaga ang mga taga rito nung panahong napinsala ito ng bagyo at wala ng mga turistang pumunta dito. Kaya natutuwa sila na medyo bumabalik na ang mga turista ngayon at nagkakaroon na rin sila ng mga customers.
Maradyo na pag-abot. Oo. Oh.
Kung gusto nyo mag-island hopping at hindi na kayo gusto magdala ng baon, nagki-cater sila dito ng boodle fight or pwede rin kayo magdala ng pagkain tapos sila na ang mag-arrange ng boodle fight. Bibili lang kayo sa kanila ng mga prutas or magpapaluto kayo ng mga shells or iba pang mga pagkain. At ihahanda nila yon sa cottage na napili ninyo. Pagkatapos naming mag-lunch ng boodle fight dito sa Daku Island ay pumunta kami sa susunod na isla, ang Guyam Island. Ayan, yan ang Guyam Island. Pero dito sa Guyam Island ay pag bumaba kayo ng bangka para mag-swimming ay magbabayad kayo ng 30 pesos bawat isa.
Tapos pumunta kami sa Secret Island. Bakit tinawag itong Secret Island? Dahil hindi ito makikita kahit sa pinaka-low tide. Dito yung Secret Island, malapit lang sa Guyam Island. Dito ay diretso ka na magdive or tumalon mula sa bangka. Sa ngayon, medyo mataas ang tubig, hanggang dibdib ang tubig. Sa mga babae, hanggang liig nila ang tubig. Talagang nag-enjoy kami dito sa Secret Island. Pero kailangan na namin bumalik sa mainland ng Siargao. Bukas, punta na naman tayo sa Cloud9 at sa Magpupungko. See you tomorrow!